Assalamualaikum, magandang araw sa ating lahat. Napakaganda ng araw ngayon kaya naisipan natin maglakad-lakad sa tabi-tabi laang. Malinis na rin tingnan dahil hindi na mahahaba yung damo. Dahil nga rin ho, buwan na ng pag-aani ng kopras. Kaya't pinutol-putol na yan nang sa ganun ay madaling mahanap ang kanyang bunga upang tipunin at marami pang pagdadaanan bago mabenta. Dahil yan ang kadalasan na panghanap buhay sa mga probinsyang gaya nito. Kung sa ibang lugar ay iba't iba ang nakatanim gaya ng mga mais o mga puno, mga puno ng prutas at yung iba pang pinagkukunan ng mga kakailanganin sa buhay. At dito naman ay puro niyog ang makikita mo. Mayroon din naman mga nakatanim na mais pero karamihan ay mas abala sa pagkukupras. At kapag nasa bukid ka ay pwede kang magtanim ng kung ano-ano sa gilid ng bahay mo. Makakuha ka lang ng buto ng prutas, pwede mong itanim at maaari mong pakinabangan sa mga susunod na araw. Gaya ng mga kailangan natin sa kusina sa pang-araw-araw, gaya ng sili, luya at mga gulay. Yung bang kahit saan sulok ka magpunta diyan ay pwede kang magtanim, o di kaya ay kapag naubusan ka ng mga sangkap, baba ka lang diyan, mayroon ka na ulit. Basta ba nagtatanim ka? Sabi nga nila, magtanim ka, may aanhin. Kahit nakakaunti lang, basta maitanim mo lang, okay na yun, mabubuhay na. Hindi mo na kailangan diligan dahil lagi namang umuulan at minsan lang naman yung matinding tag-araw. Yung bang hindi mo na kailangan bumili sa palengke dahil mayroon ka na diyan. Ang ganda rin sa mata kapag nakikita mo na mayroon kang mga tanim-tanim dyan kahit nakakaunti lang. Makapagtanim ka lang ng mga bulaklak sa gilid ng bahay mo, nagagandahan ka ng tingnan. Paano pa kaya kapag napapakinabangan mo ang mga tanim mo? Nandito nga pala tayo sa tabi ng puno ng marang. May bunga pala yan, ngunit ubos na yung kanyang bunga sa baba at ang natitira lang yung mga bunga niya sa taas. Madali kasing pitasin yung nasa baba kahit na bata lang ay hindi nahihirapang pumitas kaya ang natira lang sa kanyang bunga ay yung nasa taas. Hindi na natin kailangan bumili ng marang dahil may marang na tayo diyan. Kung ang iba ay dumadayo sa bukid para lang makakain ng marang o di kaya ay bumibili sa palengke, tayo naman ay hindi na natin kailangan dumayo at sa sobrang taas ng kanyang bunga hindi natin maabot. Hindi tulad nung bata ka pa, maliit lang na puno kaya mo nang akyatin. Yung bang wala kang takot, ang importante lang sa'yo ay makuha mo yung kanyang bunga. Yung bang wala kang takot, maisip mo lang andun ka na agad. At pagkatapos nun, maglalaro ka na naman o di kaya ay maglalakwatsa kasama ang mga kaibigan mo. At kapag hinahanap ka ng mama mo, hindi ka niya mahanap dahil kung saan-saan ka nagsususuot. Pero ngayon, tumatanda ka na at marami ka ng responsibilidad sa pamilya na kailangan mong gampanan. Yung bang kapag iniisip mo ang mga nakaraan, parang kahapon lang at parang panaginip lang ang lahat. Nasa tuwing naiisip mo ang dati, namimiss mo ang mga nakaraan, kung paano kayo maglaro ng mga kaibigan mo at yung moment na mayroon kayo, tas napapangiti ka na lang, na para bang kapag naiisip mo ang lahat ng yun, nasasabi mo sa sarili mo na kung maibabalik lang ang dati. Pero hindi, dahil lumilipas ang panahon at bawat isa ay may kani-kanyang buhay na tinatahak. Lumilipas ang panahon at hindi mo na maibabalik ang mga kahapon, bawat isa ay tumatanda na, nagkakaedad na, tas hindi mo na rin alam kung maaabot mo pa ba ang walang hangganang pangarap mo. Ganun talaga ang buhay, walang kasiguraduhan. Kaya nga ang turo ng Islam ay habang maaga pa, habang bata ka pa, at habang May kakayanan ka pa, ay gumawa ka na ng mabubuti o lahat ng uring pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil yun lang ang tanging may kasiguraduhan. Dahil kapag dumating ang araw ng ating biyahe at susunduin tayo ng malakul maut, wala na tayong magagawa. Dahil bawat tao at bawat nilalang ay may takda ang kanyang buhay. Sa nga pala, mahigit isang buwan na ang edad ng aming maliliit na alaga, ang tatlong bunso ng aming pusa, at mahigit anim na buwan na ang edad ng kanyang dalawang panganay na anak. Marami pang kasama yan, yung iba ay ligaw na pusa, makakain lang, alis na agad. Sa sala sila laging nagtatambay, kadalasan dyan na sila natutulog. Siguro dahil hindi mainit dyan dahil naiihipan sila ng hangin, yung iba naman ay sa kama natutulog. Hanggang dito na lang.